Ba't naging ganun yung caramel?
Ah, you know?
O, tignan nyo.
Papadong Buhay Canada! Ayan guys, maaga tayo gumising dahil pupunta naman tayo ng Red Deer. Dahil magmassage kami ng actual doon guys, ng client talaga na may bayad talaga. So ito ay napakahalaga sa amin dahil dito nakasalalay yung mga performance namin. Dahil may mga evaluation yon at saka sasabihin ng client kung ano yung talaga yung totoo. Yan. So hopefully guys na kami ay pumasa sa mga evaluation yun. Kaya manalig lang tayo lagi. At saka guys, today pala is Saturday and then napaka tawag ito, napakadulas ang daan. At saka ang takbo talaga namin, hindi talaga pang 120, nasa 80 lang, 100. Nakikita nyo lang sa video na medyo malakas kasi in-speed ko lang yung video guys. At saka ingat na ingat talaga ako dyan, lalong-lalo na sa Calgary. Napaka ano guys, napakadulas talaga ang daan. So buti na lang dito lagpas ng Airdrie, ayan, medyo hindi na madulas. Ayan, inabot na kami ng maaga, mga siguro nasa mga alas 8 na yan dyan. Kasi mag-start yung school namin at 9. So mga umalis kami sa bahay na mga 6. Yan, mga 9, mga ano na to, mga 8:30 na to. Dito na kami sa Red Deer guys. Kaya praise the Lord dahil nga sa sobrang dulas ng daan, nakarating pa rin kami. At saka hindi ko na nabidyohan yun guys, yung pagdating na namin sa school. At saka nandito na kami sa loob ng school, sa ABHI, dito sa Red Deer. Yan, so nagano kami sa aming mga exam para maasikaso agad ng aming instructor na si Ma'am Junaline. Thank you po. At saka pagkatapos siguro nito ay darating na yung mga client namin. Hindi ko na lang binidyohan yung mga client guys kasi bawal yun guys ha. Kaya doon lang tayo. At saka bago kami mag-umpisa guys, chinek ko muna yung mga tawag ito, mga massage table namin dahil nga magbibigay pa ng instruction yung aming tawag ito, yung aming teacher na si Ma'am Junaline. Kaya papakita niya muna kung paano yung gagawin yung una at magbibigay siya ng kunting technique para lang tawag ito, ma-apply din namin sa mga customer namin or client, di ba? Maganda talaga yung ganun guys, di ba? Thank you ma'am sa mga tawag mo, sa mga payo mo at saka sa mga turo mo. At may nakuha kami at may na dagdag na naman ng knowledge about sa pagmamassage, di ba? Napakasaya yan guys dahil nga pagkatapos nito ng ay mag-a-actual na kami sa client namin guys. At saka hindi naman kasi ako masyadong kabado kasi nakakamassage na tayo. So sana, ano tawag ito, ma-perfect natin at saka tawag ito, ma-massage natin ng maayos. Kaya hindi pa dumating yung mga client namin guys, so napag-isipan namin na kumain na muna dahil yung client namin ay tawag ito, hindi pa dumating. So yan, nagdasal muna kami at saka sa aming Christmas party, sana ay tawag ito, sa susunod na mas marami pa sana kami. Kaso lang yung iba hindi nakapunta dahil nga mas malakas yung snow sa kanila at takot sila mag-drive. Kaya hindi kami kompleto. Pero okay pa rin, masaya pa rin. Pero sana sa susunod, kompleto na kami. Kaya ayan o, nag-change gift na kami sa aming mga tawag ito, sa aming mga regalo sa isa't isa. At saka may mga pa-gift card pa ang mga mayor sa amin, di ba? <laughs> Yung parang ano, bubble ba? Ano ba yun? Tawag ito. Basta meron silang card na binigay. Ano, tumatalon ako sa saya. <laughs> Ayan, maraming salamat kay British dahil binigyan kami ng extra, extra. <laughs> Ayan, isa yan sila sa mga Indian namin, na mga classmate namin guys. Meron kaming Indian, meron din kaming tawag ito yung China. Chinese, China tuloy. Ayan, so masaya kami dahil nga sila din ay nag-share ng food, lalong-lalo na yung paborito nila na biryani chicken. Yan. So, masarap guys, di ba? So, may natikman akong biryani chicken yung sa Broko sa ano, napakasarap din, di ba? Kaya masarap guys, tikman nyo ang biryani ng Indian. Kaya dito guys, tapos na kami, hindi ko na pinapasilip sa inyo yung sino yung client namin. Ayan, sa mga banda dyan, mga alas 4 o alas 5 na ng hapon yata yan. Pauwi na kami at saka yun ang naabutan namin guys, yung sunset guys. Napakaganda. Yun ang nagbibigay sa amin ng saya sa daan. Kahit napaka-foggy, yan, kahit papano, nawawala pa rin yung stress namin sa daan. Ayan. Kaya hanggang dito na lang ako. Paalam sa inyo mga followers ko. Magbakaslan at engaged kasi namimigay pa rin ako. Let's go!